Ako po ay may anak na nag-aaral sa P U P San Juan Campus. Ang naikwento na po ng anak ko sa akin ng, Ma, ah, pwede mong i-number one si Senator Bam. Sabi ko, bakit? Siya po yung nag-akda ng libreng pag-aaral sa kolehiyo.
Opo.
Kaya yung anak ko, pinagsikapan ko na makapasa ng exam. At sa awa ng Diyos po, nakapasok naman po siya sa P U P San Juan ng B S Psychology.
Kaya po, salamat dahil sa kanyang uh, isinulong na programa na ito po ay nakatulong sa atin ng mga mahihirap.
Pero ang ipinagmamalaki ko po, nakagraduate po yung anak ko nang wala kaming binayaran. Sa P U P, ang kurso niya po ay Financial Management and Finance.
Wow! Po.
Senator Bam, maraming salamat po.
Thank you, thank you po. Thank you. Salamat po. Thank you po, thank you po.
Salamat po, sir.
Thank you po, thank you po ate. Salamat. Ilan yung graduate dun sa walo? Graduate na lahat? Lahat po, graduate na. Congratulations po. Thank you po. Salamat po. Thank you po.